Saan ba yung kabilang street dito? Yung kabila. Nangyari sa'yo pare?
Nakaga natuklaw ng cobra.
Nang?
Cobra.
May cobra dito?
Oo, doon sa Talaiban.
Kala ko kalabiron yung may cobra. Bakit ano nangyari?
Natuklaw ako eh.
Tuklaw ka?
Oo.
Sige, tatawag akong doktor ha. Dali, tabi tayo. Hello, Doc. Oh, dali pare, tumatawag na ako ha.
Oo.
Kasi may ano eh.
Ha?
Hello, Doc. Nakagat kasi ng cobra yung tropa ko eh. Hmm. Malubay, mal- malaki ba?
Malaki.
Malaki?
Oo.
Malaki daw yung cobra, eh yung kagat ng cobra eh. Anong dapat mong gawin? Ay, pakinggan natin speaker natin.
Ah, pag uh, mga ganyan kagat ng cobra, eh, dapat uh, inisipsip yung dugo.
Oh, narinig mo?
Hmm.
Oh, mamatay ka na raw. Saan ba yung ipil-ipil dito? Ipil-ipil ba to?
Oo, ipil-ipil to.
Yakal pa ganun, sa kabila.
Oo, pag ano, sa kabila.
Ipasipsip mo na lang sa iba ha. Sira ulo ka pala eh.